Home, authentic Filipino cuisine, Inasal.
What's up, Philippines? Nandito kami ngayon sa Inasal sa Orchard City. Dito sa work ni Mamot.
Ayan.
Nag-luksi-luksi muna. Oh, thank you so much. Ito yung restaurant ni
Ito ang mga product, Inasal.
Filipino.
Okay, yan yung mga product nila.
Dito.
Baka video pala.
Bye.
Bye-bye!
Bye. Oh, ito yung Filipino shop na dito sa Lucky Plaza. Ay,
Halos mga Filipino Products nandito.
Ay, oh, Filipino product dito.
Ito yung Lucky.
Oh, may Barrio Fiesta rin doon.
Oh, Barrio Fiesta meron din.
Oh, ayan, ang hawker. Yan yung pinaka, ano nila. Yung tawag dito, Food court.
Food court.
Ito yung food court.
Yan ang bilihan ng mga murang product dito. Ito ang Filipino store dito. Pinoy store. Yan, marami kang mabibili dito na kung ano-ano. Ayan. Okay. Philippine product nandito sa Pinoy store. Yan, Pinoy store. Yan si Madam ang may-ari. Siya na yung may-ari. <laughs> Sige. Yan po.
Okay na. Doon tayo galing, oh. Ayun, yung
Ayun, yun yung Lucky.
Doon kami galing.
Sa kabilang building.
Ayan, ayan, Takashimaya yan.
Parang Nestea, parang ganun.
Iba yung ice cream nila.
Yeah.
Nakalagay sa akin, nakalagay sa akin.
Paint out. Actual hand paint.
Pinanonood mo vlog eh.
Putulin mo na lang.
Ayan. Kaya pala yung iba hindi nagalaw kahit anong ano mo. May kakain tayo dun. Picture tayong tatlo, dali.
Pala, after ng Simba. Oh, ito pala yun. Akala ko sa LA.
Parang crowded.
Oh, yun nga.
Teka,
Ba't kumano ko sa
ay, oo,
Oo.
Naka-video. Sige na.
Makakita tayo sa YouTube.
Pang-vlog.
Makakumita na tayo.
Pang-vlog to, pang-vlog.
Welcome to Singapore.
YouTuber din ako eh.
Okay, guys.
Salamat din.
Aantayin na ang pagbabalik. <laughs>
November.
Yeah, what
Naparami itong kakainin ko ngayon.